Maghaharvest nga pala kami ng iba't ibang tanim mga mare. Maganda talaga mga mare kapag ikaw ay may mga tanim. Dahil hindi ka nabibili. Ang mahal-mahal pa naman ngayon ng mga bilihin. Ito nga at nanguha ako dyan ng tanglad o lemongrass. Dinamihan ko na nga ang pagkuha dyan dahil dadalhin namin yan sa baba dahil wala kaming tanim doong lemongrass. At ito nga si Mother, kung ano-ano pa ang tinitingnan. Tinitingnan niya kung may mga bunga pa ang kanyang guyabano. Nanguha na rin ako dyan ng talbos ng kamote. Masarap itong ilagay sa sinabawang isda. Nakakatuwa lang manguha ng talbos ng kamote mga mare. Ang dami-dami niya at ang gaganda ng mga dahon niya. Ito ang maganda kapag ikaw ay may tanim. Kukuha ka lang sa iyong bakuran at alam mo talaga ito ay sariwa. At kung bibili ka naman sa palengke, mahal na, hindi pa sariwa. At itong inyong kumare, may pagyuko na, may pag-upo pa. Ito talaga ang mga gawaing namimiss ko kapag ako ay nasa syudad na. Ang manguha ng mga gulaying sariwa. Salamat sa panonood mga mare!